Magandang umaga mga Red Spartan. Narito tayo ngayon sa Batangas State University, the National Engineering University, Lipa Campus. Narito tayo ngayon upang hingiin ang mga opinyon ng mga estudyanteng nag-aaral sa B S U.
Um, Christian Lambio, under ng College of Accountancy, Business and Economics.
Mister Jake B. Distresses po from O M two two zero one.
Rainier De Castro po. Ano ba? C E T.
Kung ang mga kaibigan o kapamilya mo ay hindi bihasa sa iyong wika, paano mo sila tinutulungan sa pag-unawa nito?
Um, sa tingin ko, matutulungan ko sila para maunawaan yung sariling wika natin sa pamamagitan ng pagbibigay ng sapat na impormasyon or ideya kung ano ang kahulugan ng mga salita or ng, mga, ng wikang Filipino bilang um, maging um, guide sa kanila kung ano ang dapat nilang sabihin, kung tama ba ito or mali.
Unang tanong ko, ano ang paborito mong salita sa iyong wika at bakit?
Ah, para sa akin ay padayon kasi para sa akin mas nagbibigay motibasyon siya pa sa akin para ipagpatuloy yung gusto kong gawin sa buhay.
Ah, saan mo karaniwang ginagamit ang iyong wika? Sa paaralan, trabaho o bahay?
Sa paaralan po.
Paano nakakaapekto ang kawalan ng malinaw na komunikasyon sa pagtugon sa mga hamon ng komunidad at bansa?
Um, sa tingin ko, makakaapekto yon um, kung walang malinaw na komunikasyon tungo sa ating wika, syempre hindi tayo magkakaintindihan, hindi natin mareresolba yung mga problema na kailangan natin solusyonan dito sa ating bansa o dito sa ating komunidad, pati na rin yung mga pangangailangan ng bawat Pilipino.
Um, bakit mahalaga ang malinaw at epektibong komunikasyon sa pagresolba ng mga isyu sa lipunan at bansa?
Ah, para sa akin kailangan siya kasi para mas mabigyan natin siya ng importansya na at ma- malinaw sa atin yung dapat gawin.
Ano ang papel ng mga edukador at paaralan sa pagpapalaganap ng kamalayan at pagtulong sa paglutas ng problemang panlipunan?
Sila nagsisilbing gabay sa mga sa mga estudyante na na mas mapalawig ang kanilang kanilang isipan.
Anong mga bagong teknolohiya ang nagbibigay ng bagong paraan upang magkaroon ng ugnayan ang mga tao sa iba't ibang bansa?
Um, bilang isang um, estudyante na rin naman, um, alam kong talamak na yung iba't ibang uri ng platform, ibig um, kagaya na lamang ng mga social media platform. So yun yung mga nakatulong sa atin upang mas magkaroon tayo ng malalim na pagkaunawa sa iba't ibang impormasyon or balita na dapat nating malaman para dito sa ating komunidad.
Paano nakatutulong ang edukasyon sa pagpapalakas ng ugnayan sa komunidad?
Ah, para sa akin, ah, dahil malakas yung edukasyon, ah, mas nagbibigay din siya ng lakas sa atin na makapag-isip at mapalinaw natin yung ugnayan sa dapat natin gawin.
Anong wika ang ginagamit mo sa pang-araw-araw?
Filipino po.
Tagalog.
Uh, Tagalog po.
Siyempre Filipino.
Siyempre, Tagalog.
Um, gumagamit po ako ng wikang Pilipino po.
Filipino.
Tagalog and English.
Tagalog and English. Depende kung yung ka-work ay...
Oo, pareho kasi kami work from home.
Um, Tagalog po.
Mahalaga ba para sa iyo ang wikang Filipino?
Opo.
Bakit?
Dahil ito po yung ginagamit natin pang araw-araw.
Bakit?
Dahil lang po.
Dahil Filipino ka. Thank you!
Oo naman. Kasi, kasi Pilipi, nandito ka sa Pilipinas at isa kang Pilipino.
Opo.
At bakit?
Eh, yan po yung kinalakihan at nagisnan ko.
Ah, uh, siyempre, gamit dito sa Pilipinas.
Siyempre naman po, kasi po ito po yung ginagamit ko sa araw-araw. Ito rin po yung um, nakakatulong sa akin para makipag-communicate po sa ibang tao.
Bakit po? Kasi that's how we learn to speak, essentially. Lalo na dito sa Philippines, ba? Those, those are the first languages that we learn.
Paano sa tingin mo ang mangyayari kapag walang komunikasyon?
Siyempre, magkaka, um, maraming miscommunication na magaganap. And then, ang tawag dito. Basically, yun naman talaga yung kailangan natin sa pang-araw-araw na buhay.
Hindi po magkakaintindi, hindi po magkakaintindihan yung mga tao.
Walang buhay, walang, wala kang malalaman, wala kang, hindi naman pwede. <laughs> Hindi pwedeng walang ano, walang komunikasyon.
Ay hindi mo magkakaintindihan ng ayos ang bawat tao o Pilipino. Kasi ang salita ay Ang salita natin ay iba-iba. Kaso ang pinarioridad para magkaunawaan ay Tagalog.
Meron pong magkakaroon po ng hindi pagkakaintindihan lahat ng tao at mawawalan po ng kasaysayan yung pagiging pag ano po natin, paninirahan po natin dito kung hindi po tayo makakapag-communicate po.
Uh, hindi magkakaintindihan niya lalabas. Ganun. Kasi pagka hindi mo sinabi yung gusto mo sa isa, hindi niya maintindihan yung ano gusto mo mangyari.
Siyempre, hindi din tayo magkakaintindihan in the first place kung wala talaga tayong yung pinaka-pangunahin na language, ayun, mas madaming miscommunication na mangyayari.
Paano nakakatulong ang wika or komunikasyon upang maresolba or masolusyonan ang problema sa isang bansa?
Makakapag-usap po yung mga magka- magkakanang panig po.
Um, ano na, para po sa akin ano, tag- nakakatulong po ito kasi para pong mas nakakapag, nakaka, nakakapaglabas po ng sarili nilang opinion ang iba, iba't ibang tao para po makapag maintindihan po ng iba at mag, magkaintindihan po lahat ng tao.
Salita ka na, ikaw na yan.
Ano kasi siya eh, uh, common language. Uh, it depends on the country, but every country has a common language. Diba? So it doesn't matter um, what language you are speaking depending on what country you are or where you came from. Uh, what matters is you know uh, the, your common language or yung sarili natin. Diba? Kasi that's how we communicate to each other, especially the younger kids growing up. Mas okay na uh, alam nila yung sarili natin.
Ay pagka nagkaisa, halimbawa eh, kagaya niyan na Tagalog, di madali magkakaunawaan, magkakaintindihan ang bawat Pilipino.
Ah, siyempre sa pag-uusap-usap, eh, kailangan yan, lalo kung meron pumunta sa'yo na problema, kailangan mag-usap talaga para malaman ng bawat isa yung opinion ng bawat isa. Para sa ganun, ah, nakakapili ng tamang solusyon sa problema.